Ang ganda ng sunset mga kafishing, saktong-sakto para mangisda. Ito yung mga ilaw na gagamitin natin sa pangingisda. Manghuhuli tayo ng tamarong or matang baka. Ito naman yung gamit natin sa panghuhuli ng pusit. Tinatawag ito sa amin na kabir. Ito naman ang squid light para lumapit sa atin ang mga pusit. At syempre ating lalagyan. Tapos ito naman ang gamit natin sa panghuhuli ng tamarong. Tapos tawagin na natin ang ating kasamahan para bubuhatin na ang pumpboat ni kafishing. Kita nyo naman, customize tong bangka natin. Kaya subscribe na kayo sa aking channel. Kaya ayan na, simula na nilang buhatin ang bangka. Malakas din kasi itong mga kasamahan natin. Ang dali lang nilang binuhat yung bangka. Di na natin to patatagalin pa. Tara na, let's go!
Okay, let's go kafishing. Alright, kafishing. Let's go na tayo kasi hapon na. Patungo pa tayo sa laot. Yan kafishing, sana may huli tayo. Pakita ko sa inyo kafishing kung paano ang huli ng pusit. Paandarin na natin yung makina. Okay kafishing, antabay lang kayo kafishing. Okay, dito na tayo sa spot mga kafishing. So hinda na natin yung ano, ilaw. Yan. Ilaw to sa pangpusit. Kafishing. Yan oh, tatlo. Ayan. Oh, yan oh, kafishing. Yan. Sariwang sariwa kafishing oh, tatlo agad. Ayan. Fishing oh, medyo malaki-laki kafishing oh. Ayan. So ngayon, lagyan na lang natin ng ilo. Kasi pangalawang trabaho natin ngayon, mga ano tayo, mga matang baka. Pusit, ayan pusit kafishing oh. 5 kilo lang yata to. Yan.
Dala ko na yung ano, pangmatang baka kapising. Ayan, nandito. Pangmatang baka. Yan. Saka ito pa. Mayroon pa ditong reserva kapising. Pailawin muna natin, be. Pa-try natin. Yung isa lang muna. Pailawin natin. Yan, mayroon ng battery dito kapising. Yan, ilaw kapising oh. Yan kapising, may ilaw. Yan kapising. Ilaw na kapising. Yan, pain niya. Yan. Ito ang pangmatang baka. Tawag sa amin dito, untog. Paawong. Yan mga kapising. Matang baka, mahuli nito kapising. Ito na ang sinasabi ko sa inyo, matang baka. Yan. Oh. Yan kapising oh. Yan kapising. Yan. Yan oh. Press na press kapising. Mayroon pa. Oh. Yan kapising oh. Oh. Buhay na buhay kapising. Yan, yan oh. Mayroon na naman. Yan. Yan kapising. Oh, mayroon pa. Yan, kapising oh. Oh. Dawi kapising, mayroon pa naman. Kapising. Balik naman tayo uli sa kabila. Yan kapising oh. Yan kapising oh. Oh, ayan. Fishing. Buhay na buhay. Yan kapising. Yan kapising. Yan kapising. Paano na ba ito kapising? Oh, sa kabila ano may dawi na sa kabila kapising. Paano na ba to? Yan kapising oh. Yan. Press, press, kapising. Oh, mayroon pa kapising oh. Oh. Yan. Ito naman sa kabila. Yan. Oh, ya. Yan kapising oh. Press na press kapising. Buhay na buhay. Yan.
Fishing. Yan, fishing. Up. Ay. Yan, fishing oh. Ah. Fresh na fresh fishing. Mayroon pa ka-fishing sa lalim. Up. Yan. Yan, ka-fishing oh. Kakaliw ka-fishing pag may dawi. Kaya lang may dolphin ka-fishing. Minsan nga kakainin yung ano, dawi namin sa ano, sa dolphin. Yan ka-fishing oh. Ayan. Ito naman sa kabila ka-fishing. Sibad na naman oh. Oh. Ayan ka-fishing. Dawi ka-fishing. Ah. Ayan ka-fishing oh. Dawi aray. Yan. Ayan, dawi ka-fishing. Ayan oh. Ayan ka-fishing. Dagdagan ang huli natin yung fishing. Sana mayroon pa. Ayan, fishing oh. Sana hindi mapunit ito ka-fishing. Ay, salamat ka-fishing dito. Ayan, fishing. Ayan, fishing. Dawi. Sana hindi mapunit. Aray. Ay. Ito fishing. Ito fishing. Ayan. Oh. Dawi. Sige, pangdagdag. Ayan. Mayroon na ka-fishing. Ay. Buti. Napun ka-fishing oh. Fishing. Mayroon pa ka-fishing. Yan. Fishing oh. Pangdurudugtong ka-fishing. Pangdurudugtong. Yan ka-fishing oh. Ay. Oh, mayroon pa ka-fishing oh. Oh. Mayroon pa dito ka-fishing oh. Yan.
Ayan, fishing. Ayan na. Ayan. Oop. Ah. Okay, fishing oh. Okay. Okay na naman. Aray. Sakit na yung kamay ko fishing. Oop, yeah. Okay. Fishing yan. Ayan, fishing. Bali na, basta mayroon. Ayan. Oh, dawin na dito sa kabila kapising. Paano na ba to? Yan. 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 Dawin na sa kabila kapising. Paano to? Kabila na naman muna. Ah. Yan, kabila naman na kapising. Kasi dawin na naman. Op. Op. Ah. Yan, kapising. Op. Yan. Pising. Aray ko. Ang kamay ko kapising. Oh. Ano ba to? Ah. Mayroon na naman dito kapising. Pising, lagay muna natin yung ano. Isda sa foam. Ayan, fishing. Fishing. Fishing oh. Lagay natin dito fishing. Ayan. Fishing. Okay.